Bali, ayan na, magbubuhos na sila. Gumawa sila ng ayan oh, yero, modified.
Ikuan mo. Ano mo?
Bali, dry pack yung gagawin kasi matubig. Ayan. Kuya Bekbek, gumagawa ng
Alin po? Alin siya?
hindi, send ko kay partner. Sina sa school sila ngayon. Ayan. Yan yung yero na dyan padadaanin yung halo.
Nakagilid yung ano mo, Bek.
Ayan, si Foreman. Dandaan lang, no?
Masarap ah.
Tamis? Yung isa maalat naman panlasa niya. <laughs>
Nandito yung gym.
Oh, lagyan mo istaka dyan isa, oh. Tapos pako mo dyan. Para hindi matumba.
Ayan yung forma nila.
Oo, oo. Kaya pag may halo yan, mamaya sisipa na yan.
Ilan to? Apat na butas.
Napako support lang yan para hindi magtumba-tumba siya.
Ayan. Ayan. Okay.
Sa parilya yan, Bek.
Ha?
Sa parilya yan.
Opo.
Okay.